Ayan guys, so ito yung update natin sa mga isda. So si Dinkyu, ayan, so si Dinkyu na siya. So si award winning natin, ang pangalan niya ngayon ay Dinkyu. Ayan, so yung nanganak siya nung nakaraan, di ba? So yung mga anak nito ay nandito na sa ating tub. Ayan. Okay na okay na sila dyan. Malaki na sila, oh. Di mo? Oh, wala pang 1 week. Okay na sila. And then ito naman yung grow tub natin, malalaki na rin to. So ayan, for sale na to sa Jugols. So kung nabasa nyo to, o napanood nyo to, PM na kayo sa Jugol's Fish Hub para mabili to. Ayan, so ito yung mga golden albino tsaka choco red eyes natin. Ayan. Ayan, PM na lang kayo pero maglalabas tayo ng ano yan, official for sale. Hey, ayan, para una kayo. Pag nanood kayo dito, una kayo makaka-receive ng updates. Ito naman, meron tayo dito mga ginugroom na Choco Marble. Though hindi ko pa sila nililipat, dito ko muna sila sinama kay Dinkyu. Ayan. Ito naman yung mga breeder na golden albino. Ito medyo maputla itong isang to eh. Ayan, pero kita nyo may mga mata oh, mga mata ng mga Uchiha. Ayan. Goods na goods yan. Ito sila ngayon, naka-diet sila lahat. Ito lang pinakain ko ngayon, tsaka yung mga baby. Tsaka itong dalawa lang ng powder. Tapos sila Dinkyu lang. Nadamay lang talaga itong mga to eh. Pero si Dinkyu lang pinapakain ko dyan. So yung P-Dirt natin, goods na goods pa rin. Yan, kita nyo naman yung kulay guys. Diba? Then ito yung mga female. Yan. Kung gusto nyo ng P-Dirt, murang-mura lang. PM lang guys. PM lang. And then ito naman, sinusunod nating project, Leopard. Halo yan. So ito yung mini breed natin. Yung dati nating nasa video. Ayan. So nasa Nico Hoson yung ano, yung full video nito. Yung magandang mga close up nung lahi nito. Ayan. Ito, ganda nitong lalaki na to. Ayan oh. Diba? So far, ito pa rin yung mga for sale natin na choco. Mga anak din to ni Dinkyu oh. So bili na kayo, mga malalaki to. Ayan. So PM lang, PM lang. Ayan, ito rin no. Ito kasi mas darker color sila. Pero hindi sila brown na brown. Ito susunod, mas light. Almost golden. Yun yung separation nila. And napansin nyo, naglinis din ako ng tank. Ito, nilinis ko. Ito rin, nilinis ko. Ay, ito pala yun. Ito rin actually nilinis ko. Ayan, and gusto ko sana kumuha ng P-popper. Kaya lang hindi pa ako makakuha ng good na breeder. Gusto ko breeder ako kumuha, hindi sa seller lang. Kasi pag sa seller, low quality eh. Yung ano, yung bagsakan lang, low quality kasi gusto ko sa breeder kumukuha. Ayan. Tayo, breeder tayo, di ba? Hindi man tayo bagsakan ng isda eh. Ayan, kaya bili na kayo. <laughs> Ayan. So ito yung mga lalaki ng ano, ng Jugol's Fish Hub. Ayan. So ito yung asawa ni Dinkyu. Tsaka ito. Ayan, mga asawa ni Dinkyu yan. Ayan, goods yan. Good quality yan.
Ayan, hindi lang ma-focus. Madumi kasi. Pero ayan. Halo-halo sila. Wala naman sila magagawa sa mga sarili nila. Alright. So ito ay yung star gold dust natin. Mukhang fail yung gold dust natin guys. Kasi ayaw nila mag-breed eh. And then nagka ano pa to? Nagka swim bladder disorder pa. Sayang, sayang. Ayan, nawa ako. So, sinolo ko na lang siya dyan para at least at ease siya. Ayan, makapagpahinga siya. So, tingnan na lang natin. Commonly, kapag may swim bladder disorder, sineseparate ko ng tank. Dito, parang ganito. Ayan, parang ganito. Tapos solo lang siya dyan. Hindi na niya kailangan mahirapang lumangoy para ko, ano, magpahinga. Ganyan lang siya. Ito, wala tong sakit. Ano lang to, wala akong mapaglagyan kasi hindi ko alam kung may sakit siya. Pero mukhang okay naman siya. Ayan, naka-steady lang siya eh. Ayan, ganyan lang yan. Ay, hindi, naalala ko na. Nahulog kasi to. Ninenet ko siya, nahulog, tumalon. Hindi ko alam kung nakagat siya ng langgam, kaya nilagay ko dito. Ayan, kaya siya nakaganyan. Okay. So, ganyan yung treatment ko ng swim bladder. Tapos, ano, hindi siya kumakain. Medyo mataas yung concentration ng asin. Then, ganyan lang. Yan, yun, nako-cure ko yun. Itong si Gold Dust, hindi ko alam. Ganyan na yan eh. So, siguro bukas, bilad ko siya sa araw plus asin and methylene blue. Okay? Ayan, ganun lang. Well, yun na guys. Yun na yung update natin. So, don't forget to like and subscribe para updated kayo. And mas maganda, mag notification bell kayo para kitang-kita nyo lagi yung mga updates natin kaagad. Okay? So, ganun lang. And don't forget to comment para malaman ko na nandyan kayo. Okay? Alright. So, ayan. Ayan guys. Lalaki niya, no? Ito, may sakit to. Yeah, weird nun. Oh, tingnan mo, swim bladder din yan. Kakakain. Ayan. So, ayan. Itatabi na natin yan. Okay. Isa pa pala guys. Nag-iisip ako kung gagawin kong ganito na lang yung mga filter natin. Actually, ito pala. Ganito na lahat. Para madaling ano, para madaling linisin. Ito maganda na hangin ito kasi ang tagal na eh. Pino na siya oh. Kapag kasi bago, ano eh, magulo. Katulad nun. Masyadong malakas yung, masyadong bubo yung bula. Ayan. So alam ko, merong mga technique dyan, yung airstone, ganun. Ito, pero ito, mga wala nang airstone yan. Talagang rekta kabit lang sa hose lang. Pero, ayan, pinag-iisipan ko yun. So, ayun lang guys, medyo humaba din pala yung short vlog natin. Ito yung jugols 04. Abangan nyo sa Facebook. Lilitaw din to doon. Ayan, maraming salamat. Don't forget to like and subscribe. Click that notification bell icon. I-ring nyo for all notifications. Ayan, maraming salamat guys. Ingat kayo.